Paano ka magtatagumpay kung wala ka namang ginawa? Hindi ka sumubok. Sabi ka ng sabi, kailan kaya ako magtatagumpay? Ang tanong, may ginawa ka ba? May ginawa ka ba para umasa na magtagumpay ka? Paano mo malalaman na magtatagumpay ka kung hindi mo sinubukan o wala kang ginawa? Paano ka makakarating sa gusto mong marating na tagumpay kung palagi ka namang duda at umaayaw sa mga opportunity na dumadating sa iyo? Unang pagkakataon, umaayaw ka na. Hindi nawawala ang risk na mapahiya ka, matalo ka, madapa ka, kung ginawa mo yung mga pinapangarap mo. Kaya mahalaga ang maging matatag at ang pananaw mo sa buhay eh maayos para kapag dumating ang oras na kailanganin mong mag-take ng risk, ay nakahanda ka. Nakahanda kang harapin ang mga proseso. Hindi ka matitinag sa anumang pagsubok na dadaanan mo at maniniwala ako sa kakayahan mo. Maraming maraming salamat. Follow for more videos. Diyos mabalos. God bless. Thank you, Lord.